Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today, nanonood ako ng vlog ni That's Bella, New House. Using yung sa new house nila. Idol ko talaga sa pagbablog si That's Bella. Marami akong idol. Pero ang pinaka-idol ko si That's Bella. Ang dahilan ko kaya ako pumasok sa pagbablog is mahilig din akong mag-edit ng video, mag-take ng mga pictures, mag-take ng video, tapos ipopost sa YouTube. Yun ang hilig ko. Hindi ako pumasok dahil sa pera, ha? Kung yun ang iniisip niya sa akin, maling mali. Passion ko lang mag-edit ng video, mag-take ng picture, nagpapapicture pa nga ako eh. Pag may maganda, nagpapapicture ako. Tingnan natin,
Sigurado ako naka-on, ha?
Tapos na yata itong vlog ni That's Bella. Patapos na yata to. Ako'y nalulungkot kasi yung isa kong friend na vlogger, mas mataas na yung subscribers niya sa akin. Pero nasasabihan pa rin siya ng walang kwenta yung kanyang vlog. Nung nabasa ko yung mga comment yun sa kanya, nag-init din ako. Nainis din ako sa mga taong yon. Kasi bakit mo sasabihan ng ganun yung isang tao na hindi mo naman gaano kilala? Ako, kilala ko siya na kasama ko na siya before, bago ako mag-senior high, marami na akong iba't ibang nakilala bago pa yung mga kaibigan ko ng senior high. Tagal ko na siyang kilala. Mas marami siyang subscribers ngayon sa akin kasi ako yung nag-push sa kanya na mag-vlog. Siya rin yung nagpo-push sa akin na i-continue ko yung pag-vlog ko. Kaya ngayon, kino-continue ko. Nagalit lang baga ako dun sa comment na walang kwenta yung mga vlog.
Ang pogi ng boyfriend mo, ang pangit mo. Ganyan. Kasi yung friend ko yun is gay. Gay yung friend ko, pero hindi ako sa gay. Kaya nagagalit ako pag yung friend ko yun sinasabihan ng mga hindi magagandang salita. Naiinit ako, naiinis ako. Kahit naman siguro sa ibang tao, kahit hindi ko marin, kahit hindi sa kaibigan ko, sa ibang tao maiinis din ako. Yung mga ganyan. Pero kasi ako, protective ako sa kaibigan ko. Lalo na sa boyfriend ko. Pag ang boyfriend ko, pinagsalitaan mo ng kung ano-ano, ay, ako ang kalaban mo. Mas lalo na sa boyfriend ko. Pag ang boyfriend ko napapagsabihan ng kung ano-ano, yung malayo siya, sasabihan mo ng kung ano-ano, tapos hindi niya rinig, ako ang pinapatay niyo. Sa mga nasasabi sa kanya, ako ang nasasaktan.
Bella! Bella, banlaw. Kanin lang.
Sorry guys, pinagbigay ng banlaw. So yun nga, sa sinabi ko, ako ang nasasaktan, damdamin ko ang nasasaktan. Para akong pinapatay pag napapagsalita ng boyfriend ko ng kung ano-ano. Kasi nga kami, kahit may away kami, may ganyan kami, may salitaan, kahit masakit siyang magsalita, pagdating sa akin, hindi niya masabi. Kasi alam niya ako'y maramdamin, tumatanim sa isip ko yung masasakit na salita. Kaya pag galit sa akin ng boyfriend ko, hindi niya masabi. Hindi niya kaya sabihin sa akin. Kasi alam niya, iiyak lang ako na iiyak magdamag. Walang tigil na iyak, hindi ako makakatulog, mawawalan ako ng ganang kumain pag ano, sinabi niya. So, yun, nandito na ako sa Vlogmas. Itong favorite kong Vlogmas, yung nag-aayos siya ng Idats Balay, yung nag-aayos siya ng ref nila tsaka pantry.
Episode, yung episode pala, Vlogmas Day 9, Organizing our ref and pantry with grocery again. Yun ang favorite ko, Vlogmas 9. Sabihan ko rin yung friend ko na bumili ng bracelet na katulad din sa akin. Para hindi maano. Bali, tatlo ba yung bracelet ko? Ito, pink, bili ng tita ko, order ko, tsaka yung sa kapatid ko. Dito pala ilalagay yung Christmas tree. Sa electric fan. Sana ma-monetize na ako ni YouTube para sa Pasko meron kaming panghanda. Yun lang ang aking ano, tsaka yung mga needs ko. Yun naman ng mga needs ko lang naman, tsaka yung pang-grocery dito sa bahay yung ano, bibilhin ko pag ako na-monetize ni YouTube. Mag-grocery ako. Hinaan ba natin? Maririnig nyo kasi. So, yun guys, narinig niyo ng mga sinabi ko about dun sa aking friend na laging nababash. Nababash talaga siya. Yun talaga yung kinaiinisan ko. Yung sinabihan siya na walang kwenta yung kanyang vlog. Yun talaga. Bago yung sinabihan niya, ang pangit ng friend ko, ang gwapo ng boyfriend niya, puti. Yun. Naiinis talaga ako pag naalala ko. Kasi nung nabasa ko yun, siguro yung mga ano, parang 12 midnight, pinatingnan sa, nag-chat sa akin, pinatingnan sa akin yung nasa comment niya. Basahin ko daw, ang ginawa ko, binasa ko. Nainis din naman ako. Nag-init ako. Parang gusto kong sumagot. Kaya lang, since hindi ako nangingialam, at kanya lang yung ano, sinabihan ko na lang na huwag pansinin yung mga basher niya. Mapatuloy na lang siya kung ano yung ginagawa niya.
Ako sa kanya talaga yung nag-push na mag-vlog siya kasi mahilig din siya mag-edit ng video. Kaya ang ginagawa niya, nung nakadami na siya ng subscribers, siguro may 400, 500 na subscribers niya. Ako naman yung pinupush niya na mag-vlog. Continue ko daw kasi mas nauna daw ako nag-vlog sa kanya. I-continue ko daw yung ano niya, pagbablog. Hindi ko sasabihin dito ang pangalan niya. Kasi baka i-bash niyo na naman eh. Adi ako, sa akin pa nagalit. Sa akin na lang yun kung ano yung pangalan niya.
And hindi siya velvet. I was looking for velvet hangers, pero I only found rubberized ones. I was supposed to order sa Lazada ng velvet, kaso I need them ASAP. <laughs> So, ayan, rubberized. Mukha naman siyang high quality.
Ang ipapakita ko sa inyo pag nag-decor na kami ng Christmas. Dito ko siya ilalagay. Tatanggalin ko to. Yan. Yan, pambomba, rice cooker, dalawang mega box, tsaka electric fan. Yun. Siguro dun tumaas yung dugo ko kasi nung isang linggo ang taas ng dugo ko, nag 130 80 ako. Siguro gawa nun yung pambabash sa friend ko na vlogger. Kaya ako high blood. Kasi hindi ko talaga malimutan yan. Ngayon, limot ko na. Kaya hindi na ako hina-high blood. Ito nga pala bracelet ko. Ang nakita ko sa research, ni-research ko kasi to. Pag ikay may suot na katulad ng bracelet ko, tapos sinabihan ka ng mga hindi magaganda, kung sino man ang nagsabi yun, dun babalik. Yan. Yan lang, bye.